Ayan, laki oh. Hindi makuha. Nasaan? Meron pa ba isa? Nasaan? Ah, hindi kita. Ay, ang laki oh. Dalawa pala yan. Ang laki ng isa. Ang laki. Hindi ko lang nakita yung isa. Laki oh.
Ito, 4,000 ito.
Dalawa.
2.5.
Ha? Ano yan?
2.5.
Alin? Yan?
Lovebird din yata.
Okay.
Ito, 4,000.
Alin? Aba, ang mahal naman.
Mahal yan. Ano sa bila? Ang mahal ito. Yan to.
Sa anong ibon yan at ang mahal?
Ito.
Ano?
2.5.